Lalagyan ng pier.
Ayan mga ka-idol, mga ka-WhatsApp. Ayan, may kainan po tayo dito sa sementeryo para po sa ating mga mahal sa buhay.
Ano ano nandun, yung driving? Project na yun, yung mga dinaanan na
Hindi nga lang tayo nakapagtirik ng kandila. Ayan ang mga bagets, naglalaro sa ibabaw. Malinis naman ang ano dito. Malinis. Dahil mer- meron naman ditong caretaker.
Marami bang kabahayan ng na ano doon, nabali?
Kaya malilim naman ang panahon.
Hindi ko lang nagtatanong. Kinukwento sa akin ng mga kakilala ko
Ayan, may mara, mga ano din sa taas, oh.
O binayaran niya sigurado. May bayad, binayaran niya.
na meron nga raw binayaran dyan na
Lahat ng ano.
Parang mga bahay, ano, mga bahay.
binayaran ng nine hundred thousand. Mga kubo na dinaanan.
Ayan. Kaya nandito po tayo ngayon. Para po tradisyon na natin ng mga Pilipino na alalahanin ng ating mga namayapa. At mm, kahit papaano is madalaw natin. Ngayon lang po ako nakadalaw buhat nung kahit nung six years ako sa abroad na nag-uwi ako. Ngayon lang po ako nakadalaw. Kaya maganda rin pong pagkakataon ngayon. Yan, may malaki puno po dito. Nono pa, tabi-tabi po nono. Kikiraan po. Kaya tradisyon ng Pilipino lahat na siyempre kahit paano, mahal na mahal natin sa buhay. Kahit wala, namayapa na sila, is parati pa rin silang nasa ating alaala. Kaya minsan man sa isang taon is madalaw natin. Maraming salamat po mga ka-idol. At welcome to my vlogs. Please subscribe and click the bell button for more update. Kain na po!